Good everyone, it's me again, KingWawa. At ngayong araw, ibabahagi ko sa inyo ang ten ways to become stronger dito sa Lord nine. Okay, so three days na since nung official launch, and for the past seventy-two hours, eh inaral ko mabuti yung mga character building features ng game, kung paano ba nag-work yung mastery, ability, et cetera. At yan yung pag-uusapan natin ngayong araw. So huwag na natin patagalin pa, simulan natin sa Weapon and Armor Mastery. Okay, so etong Weapon Mastery ay nabanggit na natin sa last video. Ito yung pinaka-level natin. For example, crossbow yung gamit mong weapon. Every time na magke-quest ka and papatay ka ng mobs, eh guaranteed na makakakuha ka ng X P. And kung tatama naman yung basic attacks mo or mag-critical yung hits, eh meron siyang chance na makapulot ng konting X P. Kaya when it comes to leveling, attack speed, critical build talaga ang meta. So ano bang makukuha natin once mapalevel natin yung weapon? Bukod sa stats na nakasulat dito, eh magkakaroon ka pa ng points sa weapon traits. Pag-uusapan natin yan mamaya. Etong armor mastery naman, eh napag-usapan na din natin to. Pero i-explain ko lang siya further. So meron nga tayong tatlong types ng armors. Ang cloth, plate, and leather. So nakadepende sa kung anong suot mo, kung aling stats yung makukuha mo dyan. And yung laki naman ng value ng stats, eh nakadepende sa dami ng parts na suot mo. For example, etong akin, meron akong suot na isang cloth, kaya nakakuha lang ako ng ten M P regen. Meron naman akong suot na tatlong leather, kaya forty yung nakukuha kong H P regen. And may suot akong isang plate, kaya meron akong two hundred max H P. Ngayon, paano ba natin ma-unlock itong mga stats na nasa baba? Ma-unlock natin yan sila kapag napalevel natin yung armors. Oo, pinapalevel din dito yung armors. Ma-unlock natin yung mga next na stats sa level twenty, forty, sixty, and so on. Eh, paano ba sila le-level? For example, gusto mong palevelin yung leather. Ang kailangan mo lang gawin ay mag-equip ng at least isang leather na armor, dun kusa nang le-level yan kapag umihit ka ng mobs. Next is skills. Okay, so kahit ano pa yung weapon mo, sobrang laking bagay ng skills dito sa game. Lalo kapag tumaas na yung M P regen stat natin, magagamit na natin lahat ng tuloy-tuloy. So saan ba natin sila makukuha? Sa mga skill shops sa mga town. Pindutin lang natin yung map dito sa top left, etong may bahay na icon, then etong N P C na libro yung icon. Pwede natin i-autopath yan sila para bumili ng skills gamit ang gold. By the way, I suggest na dito ka bumili ng skills sa Lindris, since kompleto yung skill books dyan. Sa D N kasi dalawa lang yung binibentang skills eh. And also, wag mo rin kalimutang meron silang level requirement, kaya bilhin mo lang yung pwede mo nang magamit. Next is weapon traits.
Okay, so ang weapon traits ay konektado yan sa skills natin. Every time na level yung weapon mastery, eh makakakuha tayo ng isang point dito. For example, level forty-three na yung weapon ko. Eh di meron akong forty-three points na pwedeng gamitin. Yun yung kailangan natin para ma-unlock yung traits ng mga skills. Pampalakas yan ng skill natin. And magkakaiba yung effects nila. For example, etong aimed shot skill. Mamimili ako kung alin sa tatlong traits na to yung gagamitin ko. Etong kulay pula ba na yung effect ilalakas yung damage? Etong kulay blue na mas mabilis yung cooldown and mas mababa yung M P cost? Or etong kulay dilaw na sure hit and nagkikrit. So kailangan mo basahin yan isa-isa para malaman mo kung anong effect yung bigay nila. By the way, isang path lang yung pwede mong piliin, hindi sila pwedeng ikalat. Nakasulat din dyan sa lower right kung ilang trait points yung kailangan mo. Next is equipment. Okay, so medyo magulo pa sa akin yung sa crafting na equipment, kaya pag-usapan muna natin yung about sa enhance and refine. So una, syempre familiar na sa atin tong enhance. Ito yung magkakaroon ng plus yung equipment natin. So meron siyang safe enhance kung tawagin. Yun yung limit kung saan hindi mababasag yung gamit mo, which is plus seven sa weapon and plus five naman sa armors. Kapag tinry mo siyang i-enhance ng lagpas doon, eh possible na maglaho yung equipment mo. Kaya kung ayaw mong umurong yung progress, eh huwag mo siyang isusugal. Instead, kung gusto mong magkaroon ng higher enhance, eh dun ka lang pumalo sa duplicate na equips. Para kahit mabasag, eh meron ka pa ring magagamit. Yung accessories lang yung hindi nababasag. Kaya kapag nag-fail yung enhance mo, eh bababa lang yung plus niya. By the way, yung enhancement materials eh nakukuha natin sa Darkwood Dungeon. Pero yung para sa accessories, eh sa floor two pataas lang nagdo-drop. Then etong refine naman, eh malalagyan mo ng random stats yung mga equipments na kulay blue pataas. Pag pinindot mo tong information icon, eh lalabas yung mga stats na pwede mo makuha. And random yan. Kaya kung hindi mo gusto yung nakuha mong stat or mababa yung value, eh pwede mo siyang i-refine ulit. And don't worry, dahil pwede mo naman piliin kung isi-save mo yung bagong stat na lalabas o hindi. And kung minsan pa nga, eh pwede tayong makakuha dito ng dalawang stat sa isang equipment. Gaya na itong akin, may attack na, may critical hit pa. Next is avatars. Okay, so eto yung gacha na part ng laro wherein magkakaroon talaga ng malaking advantage yung mga spenders sa mga F two P. So obviously, makukuha natin to sa summons and mas mataas yung rarity, eh mas maganda yung stats na bigay. Pero syempre, mababa lang yung chance na makakuha ng epic pataas. Except kung whale ka, since may P T system dito, guaranteed na makakakuha ka ng epic. So sa mga malas dyan sa summons kagaya ko, eh eto yung habol natin dyan. Yung makompleto yung mga rare avatars pababa para makuha tong collection stats. Nakalista naman din dyan yung stats na bigay. By the way, yung mga duplicate mong avatar, eh pwede mo yan i-combine para magkaroon ka ng chance na makakuha ng iba pang avatar or kung suswertehin ka, eh ng higher rarity. Pero ang baba ng success rate, kailangan mo pang mag-combine ng madaming beses para tumaas yung rate niya. And based dito sa combined points, eh meron din siyang P T system, kaya pay to win talaga.
Next is stat points. Okay, so yung character stat points dito eh hindi nakukuha through leveling, kundi kapag ni-use mo yung Chalice of Blessing sa bag mo. One chalice equates to one stat point. Eh saan ba yung makukuha? Sa main quest, sa Spire of Trials, and sa iilang subquests. Yung mga kulay blue na exclamation points sa mapa. So pag pinindot natin yung H P bar ng character natin, ilalabas yung window niya. And sa bawat main stat, eh merong magkakaibang substats na bigay. For example, per one strength, eh magkakaroon ka ng plus five melee attack, plus five ranged attack, plus two critical, and plus fifteen bag weight. And hanggang level thirty lang yung max sa bawat main stat, kaya hindi lang isa yung lalagyan natin dyan. So depende sa weapon and build nyo kung anong lalagyan nyo dyan. Kaya need natin basahin isa-isa kung anong bigay nila. Next is Relic. Okay, so very straightforward tong relic. Papalevel mo lang siya and makukuha mo na yung stats na nakasulat dito sa right side. So tatlo yan. Ang Origin of Destruction na attack ang bigay, Barrier Protection na defense ang bigay, and Crystal of Life na H P ang bigay. And every two levels, eh, may bigay silang bonus stats. Makikita nyo yung listahan kapag pinindot nyo tong additional option. So kahit palevelin nyo tong Protection and Life, eh may makukuha pa rin kayong offensive stats. Also, kapag pinag-add mo lahat ng levels na mga yan, eh ma-unlock natin tong resonance effect na skill damage naman ang bigay. So, ganun lang siya kasimple. Papalevelin mo lang. Ang poproblemahin lang talaga natin dito is yung pampalevel sa kanya, which is ang temporal piece. So, yung pinaka-reliable nating source niyan is sa Corrupted Labyrinth na dungeon, sa daily missions, and ang pinakamarami sa weekly missions. Kaya mahalagang tapusin natin itong mga to palagi. Next is item log. Okay, so sa ibang games, ang tawag dito ay collection or codex. Basically, maglalagay ka lang dyan ng items kapalit ng stats. So kung paano siya nagwo-work, eh ganito. Kada makakakumpleto ka ng isang set dyan, eh makakakuha ka ng isang point. And yung iba dyan, eh kailangan ng enhance. So nakadepende sa dami ng points na makukuha mo kung anong stats yung ma-unlock mo dito sa right side. And sobrang convenient niya, since lahat ng items na kailangan mong i-deposit, eh pwede mong tingnan kung saan makukuha. Pindutin mo lang yung item, etong location icon, and pwede ka na mag-autopath. Next is ability. Okay, so etong ability yung considered as class dito sa game. Mukha lang niya komplikado pero simple lang din siya. So dito sa ability tab, eh makikita nyo lahat ng abilities. Paano nyo ma-unlock ang mga yan? Pindutin nyo lang, then nakasulat dito sa right side yung conditions para ma-unlock mo sila. Gaya na itong Terrenos Power. Ma-unlock ko yan kapag na-kill ko si Ratan. So bawat isang ability ay merong active skill and passive stat. For example, etong Polish Weapon. Kapag nilagay ko siya sa left slot, ang gagana is yung active skill niya, which is pinapalakas niya yung attack power ko in a short duration. Kapag nilagay ko naman siya sa right slot, eh magkakaroon ako ng attack power. Punta naman tayo dito sa second tab, which is yung class codex. So dito eh nakalagay lahat ng combinations para ma-activate yung class na gusto natin. For example, crossbow yung weapon na gamit ko.
E di perfect sa akin tong scout trainee na class. Ang ginawa ko lang ay nag-equip ng dalawang enhanced na ability sa taas, dalawang recon na ability sa gitna, and dalawang defense na ability sa baba. Then, na-activate ko na yung scout trainee na class. Eh, paano naman ba natin ma-unlock tong mga stats na nasa right side? Ang kailangan lang natin ay palevelin yung mga ability na naka-equip sa mga slots na to. For example, gusto ko makuha tong plus thirty range attack. Dapat, pag pinag-add yung levels ng mga abilities na to, eh two hundred yung total. Ganun lang kasimple. Eh paano naman ba pinapalevel yung abilities? Basta gamit mo yan sila, eh kusa na silang le-level. Mas mabilis nga lang lumevel yung mga nasa active slots or left side kaysa sa passive slots which are nasa right side. So all in all, ang goal talaga natin dito is tatlo. Una is pumili ng combination na bagay sa build natin. Pangalawa, maghanap ng ability na maganda ang active skill para sa left side at magandang passive stat naman para sa right side. And pangatlo is palevelin lahat ng abilities to level one hundred para ma-unlock lahat ng class stats. O diba? Basic lang siya maintindihan, madami lang talaga. And last but not the least, Homun. Okay, so hindi ko pa to ganong nagigets pero i-explain ko lang kung paano ko siya naiintindihan. So meron ditong incubate na tinatawag. Maglalagay ka lang dyan ng sampung crystals and depende sa laki ng total points kung gaano kaganda yung stats ng Homun na lalabas. Kung mababa yung total points, edi mababa rin yung stats. And kung mataas naman ang points, edi mataas din yung stats. Pero kahit gaano pa kataas yung total points, eh tier one Homun pa din ang lalabas dyan. Ngayon, paano mo mapapataas yung tier niya? Kailangan mo magpa-level ten ng dalawang Homun na same tier. Then, i-combine mo sila. For example, level ten tong Passion two and Loneliness two ko. Pag kinumbine ko yung dalawang yan, eh magiging tier three siya. Then, magra-random kung kaninong stat yung magka-carry over. For example, sa first stat, Blessing of Life yung nag-carry over. Sa second stat naman, Wizard of Magic Wand, and so on and so forth. And lahat ng stats na mai-carry over, eh aangat ang value. Kaya yung pinaka-goal natin dito ay mag-incubate ng high stats na Homun, ipa-level ten sila, then i-combine. Ganun lang kasimple. So, yun. Sana nabigyan ko kayo ng idea sa kung paano nyo mapapalakas yung character nyo, mga bro. And kung meron kayong additional infos or corrections, eh please, pa-comment na lang sa baba. Malaking tulong yan. So, yun lang muna sa ngayon. I hope you like the video. Subscribe if you want to see more. Kita-kits sa next upload. And thank you for watching.
If you like the content you see, please follow my page and subscribe to my YouTube channel. Thank you.